Yo, yo, what's up mga boss? Grabe yung pressure na nararamdaman ngayon ni Masayuki Ito pagkatapos mag-overweight nito si Casimero sa laban ni uh, Saul Sanchez. Pero bago ang lahat mga boss, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo, i-subscribe mo na yan. Kasi bakit mga boss? Ako yung kaibigan mong totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Okay, let's talk about Masayuki Ito. May post itong si Pau Salud mga boss. Yan po. Ang pagkakaintindi ko dito mga boss, kasi hindi tayo marunong sa English. Basta, isa lang masasabi ko, unhappy yung mga uh, Japanese fans mga boss dahil sa ginagawa ni Ito. Kasi si Ito mga boss, wala talaga siyang balak na bitawan ito si Casimero. Talaga gusto niya dadalhin hanggang sa dulo mga boss. Ang goal niya walang iba, makalaban itong The Monster Naoya Inoue sa Japan mga boss. And then, meron ako nabasa mga boss. Yan po nabasa ko mga boss. Yung para bang ang dating mga boss, yung mga Japanese fans galit dito kay Ito. Yung para bang ano bang ginagawa mo Ito? Oo, isang katrayduran, katrayduran yan. Kasi bakit? Alam mo naman yung ano mo, yung, yung Casimero mo na yan, yung para bang ya, walang disiplina sa sarili, hindi niya nakuha yung timbang, yung para bang isang uri ng pandadaya yan sa Japan. Kasi sa Japan mga boss, talagang napakahigpit nila mga boss, napakahigpit ng Japan. And then dito mga boss, alam ko, alam ko na itong si Naoya Inoue mga boss, kahit ikaw alam mo yan, oo, oo, ang fans ka ng boxing, alam mo yan na pwedeng matalo si Naoya Inoue sa pamamagitan ng isang suntok lang nitong si Casimero mga boss. At yan po yung kinakatakutan nitong mga Japanese. Oo, kaya nga sila nag-aalibay eh. Para lang yan sa akin mga boss ha, para lang yan sa akin. Kaya ngayon mga boss, medyo talaga pressure itong si Masayuki Ito. Kasi bakit ang tingin ng mga Hapon sa kanya, yung para mang traidor, bakit mo ipopost ang laban na ito? Bakit mo talaga gustong ipalaban si Casimero? Dahil alam natin mga boss na yung mga Hapon, mayroon silang pag-iisip din at pag-uunawa na pwedeng matalo iting, itong si Monster Naoya Inoue ni Casimero. Kaya, kaya mga boss, para sa akin lang no, para lang, ito talaga ay para sa akin lang, nagbigay sa akin ng opinion mga boss no, na nag-isip ako mga boss na dahil sa ginagawa ni Ito, yung para bang pinupush pa rin ni Ito na balang araw maglaban din itong dalawa, maglaban din itong dalawa. Ito po ay naisip ng karamihan sa Japan mga boss na isang uri ng katrayduran. Dahil alam nila mga boss na may paglalagyan talaga itong si Naoya Inoue. At alam naman din natin na may talo itong si Casimero kay Naoya Inoue. Bagamat, para sa akin mga boss, kung, kung ikukumparar mo sa, sa ibang boxer, ay abat ka, hindi matatalo yung si Inoue na yan. Pero kung, kung itatapat mo siya kay Casimero, abate, pwedeng may paglalagyan si uh, Naoya Inoue. At hindi ito mangyayari mga boss, yung talo na yan na ating pinag-uusapan ngayon sa ibang boxer, Hindi talaga mangyayari yan. Pero mangyayari yan dahil sa tulay or dahil dito kay Masayuki Ito. Kasi nagpo-post si Masayuki Ito na ilalaban itong dalawa. Kaya nakita ko na para bang ang dating ng mga fans, yung mga fans sa Japan, talagang nakita nila nga, aba teka, itong si Masayuki Ito, ipupost talaga niyang laban na ito na pwedeng matalo itong sino. Yung parang ganun mga boss, di ba? Kaya nga may, may, may six months tapos may C B, may one year pa na ano eh, yung parang, di ba? Ban sa, what, suspension dyan sa Japan eh. Kaya nagkaroon sila ng butas mga boss, di ba? Na layuan itong si Casimero, pero itong si Masayuki Ito, andun pa rin, dot-dot ng dot-dot pa rin, oo. Casimero pa rin, Casimero pa rin, oo. Inoue pa rin ang nasa isip niya kasi bakit mga boss? Pira din yun, oo. Sa, sa side ni Masayuki Ito. It's a big, ano ba, yung parang uh, napakalaking ano to, uh, usaping pira to pag, pag si uh, Naoya Inoue yung magiging accomplice mga boss. Yun lang at uh, B M Solid Vlogs A K A Batang Milan, nagpapasalamat lagi sa inyo sa suporta. Uh, I love you mga boss.